Di ka nga dito, ang laki-laki ng tao, nagpapapi ka naman sa mga yun.
Siyempre ayoko magkagulo, tsaka mabilis na kaya akong tumakbo.
Kaya pala na-corner ka. Paano na lang kung nabugbog ka nila, di ba? Kakainis to.
Eh, ang sweet mo sa akin.
Yan talaga best friend nila eh. Oh, anong ginagawa mo dyan? Di ka na dito, dali.
Pang ilang beses na ba akong nagiging ganito sa'yo? Hindi mo man lang ba napapansin ang mga kilos ko? Ano ba, nakakabadtrip ka, sadyang manhid ka lang ba talaga? Nagbubulag-bulagan ba ang hirap mong maipinta? Kabisado ko na ang lahat ng mga hilig mo. Halos wala akong maipon kakabili ng pagkain mo. Di ka makausap pag naglalaro sa cellphone mo. Kaya tuloy pati ako nag-download ng iyong mga laro. Kaya ko namang makisabay sa mga trip mo. Di ka na mahihirapang mahalin ako. Ooh, hanggang friendzone lang ba talaga tayo? Ooh, di mo ba nakikitang bagay tayo? Ooh, oh, hanggang friendzone lang ba talaga tayo? Kunwaring group message lang ang text pero sa'yo lang sinisend. Sabik sa'yong pagre-reply pero laging may word na friend. Nagbabakasakaling magkaroon ka rin ng pagtingin. O kailan kaya ang araw na ako'y iyong mapansin? Kaya ko namang makisabay sa mga trip mo. Di ka na mahihirapang mahalin ako. Ooh, hanggang friendzone lang ba talaga tayo? Ooh, di mo ba nakikitang bagay tayo? Ooh, oh, hanggang friendzone lang ba talaga tayo? Nasasaktan ako pag laging siya ang iyong bukang bibig. Kunwaring ako'y Interesado, kunwari na lang manhid. Kunwari na lang manhid. Kaya ko namang makisabay sa mga trip mo. Di ka na mahihirapang mahalin ako. Ooh, hanggang friendzone lang ba talaga tayo? Ooh, di mo ba nakikitang bagay tayo? Ooh, hanggang friendzone lang ba talaga tayo? Ooh, hanggang friendzone lang ba talaga tayo? Ooh, di mo ba nakikitang bagay tayo? Ooh, hanggang friendzone lang ba talaga tayo? Friendzone, friendzone, friendzone.